Hi mga loves! So nandito tayo ngayon sa tabing dagat. Yan. Napakahangin kasi dito. Napakainit doon sa loob ng aming bakuran. Kaya napagpasyahan ko na dito na lang sa tabing mala dagat maglaba. Kasi presko yung hangin dito tapos hindi mainit. Para naman hindi tayo pagpawisan sa paglalaba. Marami kasi akong lalabhan ngayon, o diba? Tingnan ninyo. Kaya yan. Dito tayo maglabadami ngayon mga loves. Oh, shit. <laughs> Ang laki ng pagkabukas ko. Sabi, wala na ako sa isip. Yan. Nakalimutan ko pang lagyan ng sabon yung <laughs> lalabhan ko. Tapos nalagyan ko na ng mga damit. Ano ba yan? Kung pwede palang ipanglaba yung tubig sa dagat, diba? Makakatipid sana ako. Pero hindi kasi pwede eh. Kaya dito tayo ngayon maglalaba. Unahin lang natin yung mga puti. Yan. Unahin lang natin para hindi magka, anong tawag dyan? Hindi magkahalo-halo yung kanilang mga kulay. Diba? Yan. Kukusutin lang natin ng mabuti para mawala yung mga mansa. Ayan yung view natin ngayon mga loves. Tingnan ninyo. Tapos yung araw. Yan, hindi makita yung araw. Mayroong mga beach doon, no? Yan. Mga bangka. Walang, walang nangingisda ngayon. Ano ba yun? So, sa wakas mga loves, ay last banlaw na natin ito dahil hindi na mabula yung mga damit. Tingnan ninyo. Matatapos na rin tayo. Sakit na masakit na yung likod ko. Marami kasi akong nilabhan dahil yung kortina namin ay nilabhan ko na rin. Haggard na haggard na yung mukha natin ngayon. <laughs> So, mga loves, kakatapos ko lang maglaba at talagang pawis na pawis ako. Magbibihis na sana ako pero nakasalubong ko yung delivery rider. Tapos meron siyang delivery sa akin ngayong araw. Kaya bubuksan muna natin bago ako magpahinga kasi sumasakit yung likod ko. Marami kasi akong nilabhan. Ito na mga loves, papakita ko sa inyo kung ano ba yung aking in-order. Ito, ang bilis lang niya dumating ha. In fairness, mga three days lang dumating na siya. Galing pa tong Manila eh. Yan! Yes! Talagang excited akong buksan ito dahil, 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 ito na. Umorder ako ng pocketbook. Wow! Tingnan naman ninyo, mga vintage. Ito talaga yung pinakagusto ko, oh. Nabasa ko na kasi ito noon eh. Yung elementary pa yata ako nung nabasa ko to. Yan oh, vintage na vintage na siya. Meron ng mga di kaaya-ayang mga kulay. Yeah, talaga. <laughs> Elementary ko pa to nabasa tapos parang bago pa sa isipan ko yung mga story niya eh. Kaya yan. Salamat naman nakabili ako nito. Grabe, ang saya-saya ko. Mababasa ko na naman yung paborito ko na story. Yan. Hindi ko talaga ito makalimutan mga loves. Pati na rin to. Itong iba, hindi ko pa nabasa. Kaya excited rin akong basahin ito mga loves. Ayan. Marami na naman akong babasahin. Tapos ito, Helen Merez. Diba? So, yun lang mga loves. It's time to basa-basa. My favorite! Senyorita Rustan. Si Rinalda. Diba? Ang saya-saya ko talaga. Hi mga loves! So, nandito tayo ngayon sa likod ng aming bahay. So, yung likod ng aming bahay ay dagat na siya mga loves. Diba? <laughs> Ang presko-presko ng hangin dito. Kaya dito muna tayo magmumukbang ngayon. Meron tayo ditong fruit salad. So, nilagyan ko to ng avocado, tapos dragon fruit. Ito, dragon fruit. Tapos, meron tayong ubas. Saka yung paborito ko na pinya. At syempre naman, hindi mawawala yung ating suman. So, kain tayo mga loves.
Dito muna tayo magmuni-muni ngayong araw na to. Siyempre, meron akong baon na mga pocketbooks kasi habang ako'y kumakain ay magbabasa rin ako ng mga pocketbooks. Yan! So, ito yung kinahihiligan ko nung elementary tapos yung high school pa ako. Natigil lang ako sa pagbabasa ng pocketbooks nung nagkolehiyo na ako. So, ngayon ay nagbabalik loob na naman ako, di ba? So, kain tayo mga loves. Mag-healthy living tayo mga loves. <laughs> Hmm. So, bale, ito lang yung kakainin ko buong araw. Hmm? Sarap ng ubas, oh. Hmm. Oh, grabe, sarap. Hmm. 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 Grabe. Sarap talaga. Lalo na itong pinya. Mamaya ko nakakainin yung pinya kasi acid siya eh. Kasi tuwing kumakain ako ng pinya ay nangangasim yung dila ko. Ewan ko lang kung bakit. Hmm. Kain tayo ng crunchy. Para marinig ninyo. Ewan ko lang ba kung narinig ba ninyo. Hmm. Hmm? Sarap. So, ipapakita ko pala sa inyo yung suman namin dito. So, ang presyo ng suman ay five pesos ang isa. Ito siya, oh. Luyat. <laughs> Sa man yung suman, ay luyat. Kawa. <laughs> Luyat. Hmm. Balag luyat kay lami man Japon ay. Hmm? Hindi siya. Luyat. Oh. <laughs> Hapit na mahulog. Kain lang ako, hapit lang dahon. Hmm. Grabe. Gamay pa lang ako nakaon pero nabusog na ko. <laughs> Nabusog na akong tiyan. Nindot kaayo ni kaunon kung gusto nimong mag-diet kay puros prutas. Hmm. Wala jud ang mga bilbil nimo sa tiyan kung prutas ra permi nimo kaunon, no, di ba? Hmm. Lami kayo eh. Hmm. Hmm.